Ngayon tag-init, usong-uso na naman ang heat stroke. Paalala mga kapatid, pwede rin yan maranasan ng mga alaga niyong aso. Ang malala, kapag hindi nila ito nakayanan, posible nila itong ikamatay. Ano nga ba ang sintomas ng heat stroke sa aso? Ilan sa sintomas ng heat stroke sa aso ang hirap sa paghinga o paghingal. Madalas nakabukas ang kanilang bunganga dahil sa matinding init. Sintomas din ito ng panunuyo ng kanilang ilong. Hawak-hawakan din ang tenga ni Bantay kapatid. Kapag mainit ito, posibleng sintomas na rin ito ng heat stroke. Ang kanilang mga mata, tingnan din mabuti. Isa rin kasi sa mga sintomas ito ang paglubog ng kanilang mga mata. Mag-alala na rin kayo kapag hindi sila kumakain ng maayos at bumaba ang kanilang timbang. Dahil sa matinding init, maaari ring magkaroon ng sakit ang mga aso, gaya ng sipon at iba pang respiratory at skin infection. Kapag nakitaan ng sintomas na ito ang mga alagang aso, agad silang ilublob sa tubig, ilagay sa preskong lugar, painumin ng malamig na tubig at dalhin sa veterinarian. Huwag din sila ilagay sa kulob na lugar gaya ng kotse. Maigi rin na i-groom o pagupitan ang mabalahibong aso. Mahalaga din kapatid na huwag silang stress o pagurin ngayong tag-init. Yan ang ating kwentanong mga tanong na may kwenta at kwentong kasagutan. Pwede nyo kami mapanood ulit sa news five dot com dot p h at sa aming Facebook page. Siyempre, higit sa like, share!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.